Kuan, isang tauban yung tawag dito.
Tauban.
Oo, isang tauban.
Laki na. Talagang
Tapos itong karatungan, sabi ko masarap to ikuan, luto.
laki-laki.
<laughs> Yun.
Oh, laki no.
Ito, bayang, kinuha ko na rin.
Lapad.
Ang sabi ko dito sa susunod na isda, sabi ko pakol, yung pala pugot, nakalimutan ko.
Ito, anong pangalan sa inyo niyan?
Ayan, alam ko yung pangalan. Pakul. Inihaw yan. Talaga.
Yung sa amin dito, yung pakul malaki yun. Ito naman yung tawag dito, piaget. Ganito lang to. Pero yung pakul nagalaki yun. Yun lang, nakuha ko.
Marami na rin. Oh.
Eh sabi ko eh, kukuhan ko yan eh. Ilalaga ko kagad yung karatungan para makuha yung tinik niya.